It's a blob. Pahayag ni Emilio na nakakunot noong nakatitig sa sonograph machine. Pinilit niya pero nabigo siyang makita at maramdaman ng nakita at naramdaman ni Andrea na napaiyak pa. It's a baby. Salungat ng kaibigan niyang si Jason habang pinapahid ng nurse ang gel sa pipis na tiyan ni Andrea. Your son or daughter? Mahina ang imahinasyon ni Emilio. Komento ni Andrea habang bumababa mula sa examination table. Wala pa naman talagang makikita. Pagtatanggol ni Emilio sa sarili. Nahiling niya na sana ay hindi na lang siya nagpumilit na sumama, nang hindi na sana siya nakasama sa debateng ito. Hirap talaga siyang intindihin kung bakit nagiging emosyonal ang mga tao. Hindi naman kasi siya kailanman naging ganoon. Tumuloy sila sa opisina ni Jason upang pag-usapan na baka kailangang manganak ng cesarean ni Andrea. Dahil ang blob ay mukhang malaki at hindi kakayanin ng maliit na katawan ng dalaga. Kaagad na nakonsensya si Emilio sa sinabi niya kanina. Maaring manganib ang buhay ni Andrea sa panganganak. Babawiin ni Andrea ang sinabing wala siyang imahinasyon kung malalaman nito ang eksenang nabuo sa kanyang isip na binabawian ito ng buhay sa panganganak. Pinagmasdan ni Emilio si Andrea habang nakikinig sa sinasabi ni Jason. Dahan-dahang nagkulay rosas ang maliit nitong muka. Ang pagka-excited ay nagpasaya sa tinig na dating Kimi at nagpasiklab sa mga mata nito. Sa kabila ng katotohanang maaaring malagay sa panganib ang buhay nito dahil sa pagbubuntis, hindi maikakaila ang pagnanais ni Andrea na maging ina. Para sa katulad niyang lumaki sa mga magulang na walang panahon para sa kanya, napahanga siya ng lubos sa ipinapakita ni Andrea na maluwag na pagtanggap sa mga magiging pagbabago sa buhay nito. Wala ka man lang bang nararamdaman nang marinig mo ang tibok ng puso ng bata? May pag-asam na tanong ni Andrea habang pabalik sila sa limousine. Na-excite ako ng sobra doon. Ang tanging excitement na naramdaman ni Emilio buong araw ay nang sunduin niya si Andrea at makita ang suot nito. Short black stretchy skirt and fitted top that outlined her little body to perfection. Nadagdagan ng excitement na yon nang yumuko ito upang ayusin ang sapatos.
Ang maalala lang niya ang gabi sa piling ni Andrea ay sapat na upang mag-init ang kanyang katawan at asaming makasama uli ito. Hindi sa ganon, kung magiging matapat siya sa sarili, mula nang makilala niya si Andrea, ay hindi na siya nagmamadaling makahanap ng bagong karelasyon. Nadismaya si Andrea sa matabang na tugon ni Emilio sa sonogram ng kanilang anak. Nakita rin niya ang gulat at pagngiwi nito nang banggitin ni Doktor Castillo ang posibilidad na manganak siya sa pamamagitan ng C-section. May emosyonal na koneksyon na kaagad siya sa batang ipinagbubuntis. O baka naman masyadong malaki ang inaasahan niya mula sa lalaking isang linggo pa lamang mula nang malamang magiging ama na ito. Huminga ng malalim ang binata. Didiretso tayo sa mall para ibili ka ng mga bagong gamit. Itinaas nito ang divider ng limousine upang bigyan sila ng privacy. Hindi naman makapaniwalang tinitigan ni Andrea si Emilio. Ano? Kailangang maganda ang bihis mo kapag nagkita kayo ng lolo mo sa Cebu. Hindi ko gustong maasiwa ka sa mismong bahay ng lolo mo. Pag-amin ni Emilio. Nagpanting naman ang mga tenga ni Andrea. Wala akong pakialam sa mga ganyang bagay. Akala mo lang wala pero meron. Paniniyak ng binata. At paano mo naman nalaman yon? Kasing yaman mo ba ang lolo ko? Mataray na tanong ni Andrea. Hindi, pero isa siyang multimillionaire. Pagsisiwalat ni Emilio sa unang pagkakataon. Marangya ang uri ng pamumuhay ng kanyang pamilya. Multimillionaire? Totoo? Napasinghap na tanong ng dalaga. Totoo, Andrea. Ayokong maramdaman mong ikaw ang pobreng kamag-anak sa pagkikita ninyo ng pamilya ng lolo mo. Kahit na yun naman talaga ang totoo? Nagngangalit ang mga ngipin na sabi ni Andrea. Bakit kailangan kong problemahin ang itsura ko? Saka ayokong gumastos ka pa para sa akin at wala akong pambili ng mga bagong damit. Balewala sa akin ang gagastusin sa damit mo, Andrea. Pero yung kay Blue ay kailangan may kapalit. Sasaluhin ko pa rin ang gustusin ni Blue kahit na walang kapalit. Pero hindi ko alam yon. Galit na sigaw ng dalaga. Hindi ako isang masamang tao. Dinadala mo sa sinapupunan mo ang anak ko. Alin? Yung blob? Angil ni Andrea. Medyo namula ang pisngi ni Emilio. Mukha naman talagang blob para sa akin. Dapat bang nagsinungaling ako sa babae na pinahahalagahan ng katapatan? Bigla ay may namuong luha sa mga mata ni Andrea. Kumurap-kurap siya para pigilan ang mga yon sa pagpatak at inabot ang kamay ni Emilio.
Hindi ko gustong magsinungaling ka para matuwa ko. Hindi ko gustong maramdaman mo yon. Umiiyak ka? Nagitla si Emilio. Hindi, okay, okay lang ako. Naalala mo yung sinabi ni Jason? Isa to sa mga epekto ng pagbubuntis ko. Bigla na lang akong umiiyak ng walang dahilan. That doesn't make sense. Wika ni Emilio. Inabot nito ang kanyang kamay at hinila siya para maupo sa tabi nito. I'm sorry kung tinawag kong blob yung baby at nasaktan ko ang damdamin mo. Pumihit naman si Andrea para tignan si Emilio. Okay ka lang ba? Hinawakan ni Emilio ang kanyang baba. Saka marahan na hinalikan ang kanyang mga pisngi. Nakaramdam naman ng kakaiba ang dalaga ng sandaling yon. Feel better, sweetheart? Tanong ni Emilio sa garalgal na tinig. Dumilat siya at nagulat nang makita na nagbabiyahe na pala sila. Hindi ako makapaniwalang ginawa mo yon. Nagmamadaling inayos ni Andrea ang sarili at umalis sa tabi ni Emilio. Sasama ka sa akin pauwi pagkatapos nating mamili. Saad nito. Pakiramdam ni Andrea ay binuhusan siya ng malamig na tubig. Binalot siya ng pag-aalinlangan at pangamba. Hindi ba ang mas tamang gawin natin ay ituring na lapse of judgment ang nangyari? Nabura ang ngiti ng binata. Isang pagkakamali at lapse of judgment? Yan na ba ang kabuuan ng kung anong meron tayo? Ikaw ang higit na nakakaalam nun. Bulong ni Andrea. Pinatunayan ng nangyari lang sa kanila kung gaano katindi ang atraksyon sa pagitan nila. Ngunit iyon ba at ang kanilang anak ang nakikita ni Emilio na tanging nag-uugnay sa kanilang dalawa? Kung si Andrea at ang kanyang damdamin ang tatanungin, malala na ang sitwasyon niyang may kinalaman kay Emilio. Hindi niya kayang tignan ang binata kahit kapag nagiging mahirap itong pakisamahan minsan. Hindi ito maalis sa isipan niya. Iginiit ni Emilio na samahan siya sa pagsundo kay Blue sa ospital at ibinili pa nito ng bagong higaan ang kanyang alaga. Hindi rin ito pumapalyang tumawag para kamustahin ang lagay niya, kahit na halos wala naman itong masabi, at napipilitan tuloy siyang magkwento ng kung ano-ano. Unti-unti nang nahuhulog ang kanyang loob kay Emilio. At hindi niya alam kung paano pipigilan yon sa kabila ng katotohanang problema at pait lang ang idudulot nun sa hinaharap.
Sa huli ay nasunod din ang gusto ni Emilio. Pagkatapos ng nangyari sa sasakyan, hindi gusto ni Andrea na makipagtalo pa rito. Habang namimili ng mga gamit ay napansin niyang bagaman kaunti lang ang kinukwento ni Emilio, kilala talaga nito ang lolo niya at ang pamilya niyon. Dahil doon ay nakumbinsi siya na may magandang dahilan ng binata para naisin na magdamit siya ng maayos. Baka mapahiya ang lolo at mga kamag-anak niya kapag nakitang may kasama si Emilio na mahirap na kamag-anak. Naitanong tuloy niya sa sarili kung matututunan ba niyang mapalapit sa mga taong hinuhusgahan siya base sa panlabas na anyo. Huminto ang sasakyan sa tapat ng apartment ni Andrea. Bago bumaba ay binigyan siya ni Emilio ng makahulugang tingin. Alam ni Andrea kung ano ang hiling ni Emilio. Kaligayahan at wala ng iba. Ngunit lalo lang magiging komplikado ang mga bagay-bagay kapag nagpadala siya sa udyok na palipasin ang gabi sa mga bisig ng binata. Inamin na ni Andrea sa sarili na nakakahiya na hinayaan niyang may mangyari sa kanila ni Emilio bago niya ito ay kinilala ng lubos. Ngunit hindi na niya maibabalik pa ang nakaraan. Kaya kung magpasya man siyang ituloy ang naumpisahan nila ng binata, desisyon niyon ng kanyang isip, hindi ng kanyang puso. Isang exam na lang at makakapagbiyahe na siya patungo sa Cebu. Mas makakapag-isip siya ron ng mabuti at mahihinto na ang nakakaligalig na kagustuhang laging umasa sa lakas at suporta ni Emilio. Hindi mabuting gawin yon dahil hindi siya nakasisiguro na hindi siya nito iiwan. Pero paano kung maghanap ito ng iba dahil lagi siyang tumatanggi? Ang takot na iyon ang kumumbinsi kay Andrea na hindi niya pwedeng makuha ang lahat ng gusto niya, kahit ano pang pilit niya. Dalawa lang ang pagpipilian niya. Pumayag siya sa gusto ni Emilio o tanggapin ang katotohanang kalaunan o baka sa malapit na hinaharap ay maghahanap ito ng iba. Hindi sapat ang napakakomportableng upuan ng private jet ni Emilio upang mawala ang pagkabalisa ni Andrea. Pinagtuunan niya ng pansin si Blue na nakahiga sa basket nito. Ang isang paa ay nakasemento. Mas tumahimik at mas naging nerbiyoso si Blue mula ng maospital. Pareho lang sila ng nararamdaman. Ang pag-isipan ng nalalapit na pakikipagkita sa mga kamag-anak ay nagdudulot sa kanya ng matinding tensyon. Dumagdag pa ang damdaming parang ibang tao na siya ngayon dahil sa mga damit. Suot niya ngayon ang isang eleganteng berdeng bestida na ang tabas ay nagpalitaw sa hubog ng kanyang katawan na hindi niya alam na meron pala siya.
Lahat ng napili niya ay pinabago para umangkop sa kanyang height. At hindi na niya gustong isipin pa ang halaga ng mga yon, na hindi lang pumuno ng isa, kundi tatlong maleta. Inaasahan bang magpapalit siya ng damit ilang beses sa isang araw? Na tila ba miyembro siya ng royal family? Natapos na ang exams niya kahapon, ngunit hindi niya nagawang magdiwang kasama ng mga kaklase. Ayaw niyang makita siya ni Emilio kinaumagahan na nangingitim ang palibot ng mga mata at namumutla dahil kulang sa tulog. Kailan pa niya inalala ang itsura? Lahat ng mahalaga para sa kanya, mula sa sarili hanggang sa kalayaang mamili ay inalis na lahat sa kanya. Naisip niya ang ipinagbubuntis na sanggol at sa isip ay humingi siya ng tawad dito dahil sa hindi maganda niyang timpla. Saan ako tutuloy ngayong gabi? Tanong ni Andrea kay Emilio na abala sa laptop nito sa kabilang panig ng salon. Sa bahay ng lolo mo. Tumaas ang isang kilay nito nang marahil ay mapansin ang pagkadismaya niya. May problema ba ron? Um, akala ko kasi sa hotel ako tutuloy. Ang ibig kong sabihin, hindi ko sila kilala. Tapos darating pa akong buntis. Eh, hindi ako magiging komportable ron. Nag-aalalang paliwanag ni Andrea. Naiintindihan kita, Andrea. Dapat ay naisip ko yon. Mas gusto mong kilalanin si Ninong ng pakonti-konti at hindi mo magagawa yon kung sa bahay ka niya tutuloy. Natutuwa kung naiintindihan mo ko. Nakahinga ng maluwag si Andrea. Hindi naman ako manhid tulad ng iniisip mo. Ani Emilio. Makalipas ang ilang oras, ay lula na sila ng sasakyan papunta sa subdivision kung saan nakatira si Ramon Cervantes. Kabadong-kabado ang dalaga. Sino ang kasama ni Lolo na nakatira sa bahay niya? Ang tita Samantha mo. Sasabihin ba natin kaagad na buntis ako? Ang ibig kong sabihin, paano natin bubuksan ang tungkol doon? Tanong ni Andrea na napangiwi sa magulong sitwasyon. Hindi niya kilala ang mga taong pupuntahan niya at sa simula pa lang, pakiramdam niya ay dehado na siya. Hindi na tayo mga teenager, Andrea. Ako na ang bahala. Wala kang kailangang sabihin. Baka pwedeng wag muna nating sabihin. Hindi pa naman halata ang tiyan ko.
Nag-isang linya ang magagandang labi ni Emilio. Pagdating sa bahay na to, mas gusto kong magsabi ng totoo. Pinigilan ni Andrea ang sariling sumagot na sana. Sa simula pa lang ay ganoon na ang naging saloobin nito. Huminto ang sasakyan sa tapat ng isang kahanga-hanga, malaki at modernong bahay na may magandang hardin. Bumaba siya ng sasakyan at napahawak sa kamay ni Emilio, nang muntik nang matumba dahil sa suot na high heels. Halos hindi ka na makalakad dyan sa suot mo ah. Puna ng binata. Pero maganda silang tingnan, tugon niya. At ayon sa'yo, iyon lang ang importante. Wala akong pakialam kahit magpaa ka pa. Kung isa sa alang-alang na hindi nga ito nailang, na nakauniporme siya ng isang janitress, may katotohanan ang sinabi ni Emilio. Isang katulong ang nagpapasok sa kanila sa maluwag na sala. Maya-maya ay may isang matandang lalaking malapad na katawan at marami ng puting buhok ang pumasok at sinalubong siya ng maluwang na ngiti. Andrea. Ang init sa pagbati ng matanda ang pumali sa kaba ni Andrea. Lolo! At Emilio. Mainit din itong tinanggap si Emilio na nagpaigting naman sa mukha ng binata. Napagtanto niyang sa hindi malamang kadahilanan ay hindi gusto ni Emilio na makipagkita sa lolo niya. Ngumiti ka naman. Araw ito ng pagsasaya dahil dinala mo sa akin ang apo ko. Iginiya sila ng lolo niya patungo sa isa pang magara at maliwanag na kwarto, kung saan may nakaupong isang maliit na babae na marahil ay nasa kwarenta na ang edad. Lumapit ang babae at ipinakilala ang sarili bilang ang Tita Samantha niya. Ang ngiti nito ay hindi umabot sa mga mata. Nanatili itong nakamasid at nakikinig nang magsimulang magtanong ang lolo niya tungkol sa lahat ng bagay na may kinalaman sa kanya. Para sa isang tulad ni Andrea na hindi nakaranas ng ganitong atensyon, parang hinahaplos ang kanyang puso sa ginagawang pagtatanong ng lolo niya ngayon. Nang ikwento niya ang tungkol sa kanyang pag-aaral, ay nakita niya ang pagguhit ng galak sa mukha ng kanyang lolo. Ngunit habang tumatagal ang pag-uusap nila, ay lalo ring nananahimik at nanlalamig ang Tita Samantha niya, hanggang sa tumayo ito at hinawakan siya sa braso. Kailangan nating mas magkakilalang magtiya. May mga litrato ng pamilya akong ipapakita sa'yo. Anito na iginiya siya sa kabilang bahagi ng kwarto at ipinatong sa tabi niya ang isang malaking photo album.
Hindi ko mapigilang maging curious sa mga kapamilya ko. Pag-amin ni Andrea habang binubuklat ang photo album. Nakilala niya ang isa sa mga litrato, ang kanyang ama na nasa dagat, napaliligiran ng mga babae. Nang ituro ng tiyahin niya ang tiyuhin niyang si Simon, ay nagtanong siya kung makikita rin ba niya ang mga tiyuhin. Kumunot ang noo ng tita Samantha niya. Hindi ko alam. Nasa rehab siya ngayon dahil sa pagbibisyo niya. Ginagawa ni Papa ang lahat para patinuin siya, pero wala pa ring nangyayari. Natigilan naman si Andrea sa narinig. Maging hadlang kaya ang tita Samantha niya para mapalapit siya sa Lolo Ramon niya? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.